Yo! Yon! Tara, kain tayo. Paps.
Kain guys.
Eh, lamon tayo, lamon.
Kain tayo. Sa gitna ng ano, beach.
Kain, walang tayo.
You know, ganda ng view guys.
Anong view, oh. Tara.
Dito kami sa Boracay.
Kain tayo.
Boracay, Boracay ba?
Boracay ang ulam natin, sardinas.
May hotdog pa.
<laughs> May may hotdog pa.
Very nice, very nice.
Na guys, oh, eh, kanin. Tapos
Carninas.
karninas, ayan oh. Hindi yan ano ah, tawag dito, hindi yan sponsored ah. <laughs> Baka makopyright. <laughs> Ay madali tayo.
Di naman, di naman.
Kailangan talaga magkuboy-kuboy. Ayan lang.
Mm. Yan guys, oh.
Wala bisita.
Bisita tayo.
<laughs> Bisita.
Guys, kain guys.
Lamon po, lamon.
Yan oh. Ulam namin, sabaw.
Ito, basa ni, di ba?
I-upload ko na lang yan sa ano, sa page.
Sa
Oh, page ko. Buhayin ko na lang yung page ko.
Page mo tsaka YouTube mo.
Hmm.
oh, kanin ba? Pero basa.
Hindi, tamang tama. Di man ko lang sirin i-celebrate yan. Sa May five ko na lang i-celebrate yung one K followers.
Yung
Ah.
So,
May pag ganun ka pa.
wah, siyempre, pang Thanksgiving ba?
nagka one K ng kagabi.
Sa ano sa akin, pag ano, pag,
Hmm. Ano tayo guys, oh.
pag five K.
Meron sa akin kasi ano lang, mga pang ano rin ko ba sa ano, mga viewers ko. So guys, oh, sardinas. Oh, ito lang kaya namin ngayon eh. Suportahan nyo na lang yung mga page namin para makabili kami ng karne. <laughs>
Nagburat ka pa. <laughs> Nagburat ka pa.
Oh, parang si ano, may napanood ako na vlogger din, pero sikat na. Sikat na. Yung page niya, ginagawa niya, sinasabi niya yung ano, na ganito ganyan yung buhay niya.
Hmm.
May nag-sponsor sa kanya, O F W. <laughs>
Piyadalan.
Hmm.
Kaya naman talaga eh.
Oh. Pang ano, hotdog. Hmm. Hotdog guys, oh.
May content mo, Paps, sa P R tayo sama na.
Talura man.
Kailangan talaga natin cameraman.
Kaya nga.
Ikaw, content mo. Ilan, ilan tayo? Tayo, tayo din.
Ano? Iisip pa nga ako ng magandang, mas magandang content.
Wala akong damit na sira-sira eh. Mag, magbasurero sana tayo dyan, oh.
Kami singa gagumi Taong grasa.
Mm. Oh, pero ano, public na kasi maglalakad na kami. <laughs> Talagang maghanap ka na ng bote. <laughs>
Yun maganda pero ano, mas may mga ilalagay ka sa ilalagay ka sa mga basurahan na pansit ganun.
Hmm. Oh, yun.
Basura na.
Kakal, ayun na yung kakalkalin mo.
Oh, yun. Ka- tapos kakainin mo na lang yung ano, no?
Hmm. Hindi ka namang ano?